Hi, maayong gabii sa lahat. Share ko lang na sa atong kinabuhi ining kalibutan no, magbantay jud ta sa mga scammer. Kasi nakatry na ako nung twenty twenty-four. Nakatry ko. Merong tao na nagchat-chat sa akin. Sabi niya hi, tapos pinatulan ko naman. Sabi niya nakagusto daw siya sa akin. Kasi nag, pinupuri niya ako, maganda daw, ang dami niya sinasabi. Tapos sabi niya, ano daw gusto kong gift? Sabi ko, ikaw bahala. Tapos sabi niya, mayroon ka bang GCash? Give me your number sa GCash. Tapos binigay ko naman. Ang tanga ko, no, binigay ko. Tapos pagbigay ko, talagang nag-send siya. Alam niyo ba kung gaano, ilan yung ano niya, ibigay sa akin? five hundred U S D dollar. Tapos tiningnan ko sa GCash ko. Kasi mayroong resibo eh. Tiningnan ko sa GCash ko. Wala. Sabi niya, hintayin niyo lang. Pagkagabi, kasi umaga siya nag-send sa akin pagkagabi. Sabi, sabi niya, mayroong mag-ano tawag niyo mamaya. Mag-send siya sa iyo ng ano, yung pira. Oh. Nag, nag-ano sa akin, mayroon na namang ibang account na nag-send ng video sa akin. Iba yung pangalan, sabi niya, "Ma'am, I need two thousand, worth of two thousand Philippine money, kay dili mapasok yung half million sa imo nga GCash." Yon. Sabi ko, scam to. Nagalit yung lalaki. Sabi niya, ingon ko, ikaw lang ang maghatag ng two thousand. Kay ikaw man nagbigay sa ako anang dako kay wa man ko'y two thousand. Nagalit siya, "I will kill your son and your family kung di pa nimo naabot ang imong money unya wa pa ka nibayad og two thousand, I will kill you." Takot ko niya. Nipunta ko sa pulis. Sabi ng pulis, scam yan, buti hindi ka nagpadala ng two thousand. Yun, na-record na pangalan niya, yung address niya, kasi yung tumawag siya, mukha talaga niya yung tumawag siya, pero iyang gi-off agad. Scam pala yon. Kaya yun, binablock ko. Kaya mag-ingat ta mga kapatid, mayroong mga scammers ngayon. Ma- marami mga scam, mga daghan kaayo. Sa Messenger mag-chat, nga ganito i-click to. So mag-ingat mo tanana sa mga tao para dili ta ma-scam. Hapit jud ko ma-scam. Thank you for watching and God bless. Hope natin nakuha nga mensahe niini.